Masisiksi mga master, oh. Oh. Huwag masama yan. Malasin tayo.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get
Magandang hapon mga master, mga idol, sa mga silent viewers natin dyan. Uh, magpi-fishing na naman ako dito sa may ano, likod ng Window Mall. Ayun yung Window Mall, no. Uh, ano lang, quick casting lang tayo. Kaka-out ko lang sa trabaho, eh, kating-kating na kaya ano, <laughs> kailangan papatanggal kating muna. Bali mag-ultralight lang tayo. Ito, tsaka sabiki lang gagamitin natin. Sige mga master, mga idol, uh, ano lang tayo, update update na lang mamaya. Ito na mga idol, okay na yung ano, pag set up natin. Ito na yung ano, sabiki. Ito yung gagamitin natin sabiki at rattler. Tara mga master, mga idol, hagis na tayo. Let's go! First cast tayo mga uh, master. Kulang muna tayo dito sa may batuhan para hindi tayo makakita ng mga ano, mga kubra, hindi mga buwaya. Kasi nakaraan may nanita dito eh. Sino tayo yung ibang ano, kasamahan namin dito. Uy, basa. Ang daming alon. Ay. <laughs> Uy. Malakas yung alon kapag nadaan yung mga ano. Nadaan yung mga daming alon bulabog dito mga master. Wala. Masyadong bulabog dito.
Tatayo lang tayo mga master pag ano, kapag maghahagis. Kaya pag magre-retrieve tayo, nakaupo lang tayo. May Coast Guard dumaan, buti hindi tayo sinita. Wala pa din ah. Ang dami kasi mga nagji-jet ski dito sa spot na to. Kaya maganda lang dito pag gabi. Kaya pag ganitong ano, hapon. Uy, my goodness, basa. Basa na yung ano ko, medyas. Sana may kumagat nga man lang oh. Pang sabaw-sabaw lang. Wala. Ganoon, kahit mga dalawa lang. Pang sabaw-sabaw lang ba? Sana wag nang bumalik yung mga nag-ano, jet ski para magbalikan yung mga isda. Bulabog masyado. Try natin dito. Saglit pa naman tayo dito, ma maiwanan ng service eh. Diyan na naman yung mga ano, bulabog. Masisiksi mga master ah. Oh. Pag masama yan, malasin tayo. Ah, isa pa. Ah, saan na kayo? Paramdam naman kayo. Wala pa din. Pag wala pa rin dito mga master, lipat tayo. Huli kung huli. Pag sinita tayo, di uwi. Ganun lang. Huwag lang sumagot pa. Mag-sorry lang sabay uwi. Wala Talaga.
I won't obey.
Try natin dito banda mga master.
You cannot tell me what I cannot say.
Update, update na lang mga master.
I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.
Parang mahinang sabiki yata itong kulay pink na to. Maganda yung ano, puti tsaka green yung kulay. Wala man lang paramdam. Makailang hagis na tayo ah. Sabiki lang dinala ko eh. Dapat pala, nagdala din pala ako ng ano, jig. Kahit yung ten grams lang. Para pilian na lang. Wala talaga oh. Try natin dun mga master sa may ano, hagdanan na yun. Papunta, simula tayo dito. Punta doon. Pag wala, uwi na tayo. Ah, uh, oras na tayo makauwi. Pero mga master, lipat tayo. Dito, subukan natin. Baka dito na tayo makapakagat ng ano, tulingan. <laughs> Malay, tulingan nga kumagat. Wala man lang mga activity ng isda dito. Oh. Wala man lang gumagalaw. Ayun. Meron ba? Mayroon ng lumot. Puro lumot pala dun banda sa nabagsakan ng ano, sabiki natin. Madumi dito mga master. Tingnan natin banda dun sa dulo. Pag madumi pa din, saan na tayo pipisto nito? Hindi naman pwede dun sa ano. Bawal dun. Tanggalin muna natin ang dumi. At least nasubukan natin yung ano, kulay pink na sabiki. Mas active pa rin yung ano, white and green na kulay. Mas matingkad kasi yun eh.
Malay, may kumagat.
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.
Wala pa din. Bukya tayo mga master. Inaasahan nating ano, mabisang pang ano, pang anti-bukya. Ito pa yung magbubukya sa atin yata ngayon ah. Dito tayo natin. Ba, simula tayo dun ah. Paikot, papunta dito. Wala yung malapad eh. Yan mga master, oh, may huli tayo. Puro damo na lang nahuli natin. Oras na. five thirteen. Mga five forty mga master. O ay five thirty tigil tayo. Oras ng pick up namin, yung sundo namin mga ano eh. Sisimula siya ng uh, alas sais na naman. Antayin na lang natin yung pangalawang sundo. Hagis-hagis muna tayo. Malay may ano, map-, mapadaan. Kahit Golden Trevally lang dyan oh. Sus, Ginoo. Bali, ayan yung dadaanan natin mga master mamaya. Akyat tayo dyan. Pupunta dun, ikot tayo. Di sa, ikot tayo di sa likod ng mall. Yan yung Bindo Mall. Diyan tayo dadaan mamaya pag ano, pauwi.
Hindi na nga ako binigyan ng isda, binabasa niya pa ako. Ito na nga mga master, mga idol ang nangyari. Nagkabuhol-buhol na yung sabiki natin. Eh, ano pang gagawin natin ito? Putulin na lang natin to. Uwi na tayo.
I won't obey.
Nabukya, bukya tayo ngayon.
You cannot tell me what I cannot say.
Grabe init. Hapon na.
I'm here to last, so yeah, I'm here to stay.
Ano na oh. five seventy na. Ang init pa din.
I'll live each second like my final day.
Uwi na kami <laughs> mga master.
You can't take that away.
Nauwi na lang tayo sa Martes sa day off ko.
Yeah.
Doon tayo sa Alcor. Pinutol ko na lang. Ano mga master? Ah, paalam na ako sa inyo. Kita-kits na lang sa susunod na video. Salamat <laughs> sa walang kwentang video na to. Nabukya tayo.
Yeah.